Your mother is suffering from frequent episodes of hypoglycemia, kaya siya madalas mahilo o manghina.
Ano yung hypo?
Hypoglycemia. Ang kondisyon na to ay nangyayari kapag bumababa yung sugar level ng katawan ng isang tao. Nangyayari din ito kapag madalas siyang nalilipasan ng gutom o matinding pagod.
Ano nga ba sinasabi ko eh?
Ah, Dok, ano po yung kailangan naming bilhin na gamot para po mawala yung sakit ng nanay ko?
Well, yeah, hindi yung hypoglycemia ang dapat nating problemahin ngayon eh. A well-balanced diet and rest can prevent these headaches from happening. Pero merong nakakabahalang kondisyon ng pasyente na kailangan ng atensyon. May type two diabetes ang nanay mo.
Diabetes ho? Eh, Dok, ano pong kailangan naming gawin para mawala yung sakit?
Right now, the only thing we can do is manage her condition. Reresetahan namin kayo ng gamot na dapat inumin niya regularly. Dapat kakain din siya ng tama para ma-maintain yung sugar level niya. At dapat importanteng huwag siya magpapagod para hindi matrigger yung hypoglycemia.
Dok, ibig sabihin po ba habang buhay na lang aasa ang nanay ko sa gamot?
Ganun na nga, Iha. And if she fails to take her medications, maaaring magresulta to ng komplikasyon sa heart or kidney. It can lead to her death.
Agad? Dok naman, huwag naman ganun. Death naman agad. Sobra naman yata eh. Ano ba yan? Napagod lang eh.
Ito na po yung mga gamot tsaka yung reseta ng doktor. Balik na lang po kayo pag may kailangan pa kayo.
Salamat.
Marilyn?
Darlene, Jerome, maraming salamat at nakapunta kayo dito. Hindi ko na kasi alam kung sino yung tatakbuhan ko eh. Kaya na pa ako napapanghinaan ng loob.
Kumusta na si Nay Perlita? Anong sabi ng doktor?
May, may type two diabetes daw si nanay. Tapos, kailangan palagi niyang inumin yung gamot na nirereseta ng doktor. Tsaka huwag siya magpapagod para, para hindi lumala yung sakit niya.
May, may tutulong ba kami, best friend?
Sapat nang nandito kayong dalawa para meron akong karamay. Ayos sa akin doon.
Eh, eh ano nang balak mo ngayon? Ano bang bilin ng doktor sa inyo? Paano na yon?
Ikaw na lang siguro ako ng paraan. Ako na lang yung magtatrabaho para kay nanay. May awa naman siguro yung Diyos, di ba? Matatapos lahat ng ito.
Huwag na lang kayang ituloy yung pagre-resign mo kay Ma'am Giselle, Marilyn. Maging practical ka naman ngayon. Mas kailangan, kailangan mo ng pera kaysa poproblemahin mo yung pambibili ng gamot ng nanay mo.
Hindi ko alam kung ano nangyayari sa buhay namin ngayon. Diba, mahirap na nga kami. Kasakit pa ng ganun si nanay.
Hindi naman magbibigay ang Diyos ng isang pagsubok na hindi mo kaya lagpasan, Marilyn. Ikaw pa eh, bilib na bilib na ako sa lakas ng loob mo.
Akala mo lang yun. Alam mo, minsan nagtatapang-tapangan lang ako eh. Pero ang totoo, mahina ako. Natatakot din ako.
Basta Marilyn, kung mabigat na sa'yo ang lahat, kung hindi mo na kaya, tawagin mo lang ako. Kung kailangan mo ng kausap, o balikat na may iiyakan, isang tawag mo lang sa akin, darating ako para sa'yo. Bilis pa sa alas kwatro, Marilyn.
Pero maraming salamat ah. Hindi mo alam kung paano mo napapagaan yung loob ko ngayon. Alam mo, masaya ako na naging kaibigan kita.